Luto na. Ginisang repolyo for today's ulam.
Mm, ito pa.
Ayan, for today's video, repolyong gisado ang lulutuin ko, ha?
Ito nga't magsimula na akong magisa, nagisa na ako dyan ng sibuyas, bawang at luya, pinagsama ko na, then na golden brown na siya, isinunod ko na rin itong ating atay ng manok, itong sahog natin. Then hinalo-halo ko lang siya at hihintayin ko lang siya mag golden brown. Then pagkatapos nga pala niyan, nilagay ko na rin itong ating kamatis tsaka bell pepper na green. Isang kamatis nga lang pala yan tsaka kalahating bell pepper. Then hinalo-halo ko lang siya ulit para maluto-luto yung ating kamatis at tsaka yung bell pepper. Hanggang sa mag golden brown sila. Then pagkatapos nga pala niya, nag-add ako dyan ng isang Maggi, naglagay ako ng toyo. Then nilagyan ko siya ng black pepper, tapos ng ibang seasonings pa na pangpalasa. Then, hinalo-halo ko lang siya. Huwag nyo nang alalahanin yung atay ko, nadurog na. Then, pagkatapos nun, isinunod ko na nga rin palang ilagay itong ating repolyo. Ayan. Marami nga pala yan, pero isang kainan lang namin ni Ate Char. Ayan, then hinalo-halo ko na. Nag Minsan lang makatikim ng gulay, kaya nilubos-lubos na habang nakahabilin ako dito sa bahay ng kapatid ni tatay. Kasama ko si Ate Junita, yung friend ko. Sobrang bait niya, lahat ng meron siya, ipinakain niya na talaga, oo. Hindi siya madamot, katulad ng iba. Then ito na nga pala yung finished product ng ating ginisang repolyo. Simpleng ulam pero masarap at masustansya.
Guys, ayan yung natirang isda kahapon, tsaka ginisang repolyo ang ulam for today's video.